Almusal muna tayo. Good morning, pansit. Binili ko to guys, 30 pesos. Yan. Bago maglaba. Gutom na ang iyong mudrag kalaba. Ulag kusot-kusot guys sa isang balde oh. Isang balde na labahan. Tapos binabad ko muna yung yellow. Binabad ko muna yung mga puti. Kay mamaya alis ako kasi maningil ako sa pautang ko cellphone. Ngayon, dalawang sakay lang naman. Sabi ko nga, ipadala na lang din dito kasi medyo masama ang pakiramdam ko. Punta na lang daw ako kasi bibigyan nila ako naman ng ano daw, isda. Okay, mga suki ko mga ano yan sila nagtitinda ng isda. Kaya puntahan ko na lang kung magkato dito yung aking ate, aking sis-in-law, kung dadaan siya, kung makapunta siya. Sama ko siya kasi para may back up tayo. May back up. <laughs> Pangag lang. <laughs> Nagahining ako. Guys, oh. Ihalo ko na karon. Ito lang binili ko, tangkong. Tapos yan. Sitaw, ito yung panglamas. Hipon, 80 pesos lang ni siya guys. 1/4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 peraso. Nagsaing pa ako guys. Oh. Bibili muna akong pang sinigang. Ligid muna ako guys. Ligid, ligid, ligid. Kasi pagod, pagod sa kay series. Tapos tricycle pag uwi.
Ano, bakal ka na ano, tinapay?
Bakal tinapay. Bibili tinapay maya konti. Bibili ako ng sinigang.
Oo.
Dali lang, pahinga muna saglit, mama.
Naningil ako sa pautang kong cellphone, guys. Para pang ulo allowance naman sa Lunes ng aking mga junakis. Kasi medyo magasto din kami dito kaysa Manila, kasi nilalakad lang sa Manila, dito sakay. Kaya kailangan mag-budget talaga dito sa Manila, guys. Mahirap dito. Mahirap dito. Budget sa Manila. Medyo makaano kami. Mas okay-okay doon kasi ang pera doon, ano, mabilis ang pera dito. Pamasahe kasi lahat. Pero kaya naman, kaya na pa man naman ang powers, no? Gisahon ko lang yan, guys. Sinigang. Siya, guys. Ayan. Lagay ko na itong kuan. Ayan. Panglagay ko na yung mga recados. Dito. Tapos yung hipon. Ayan. Paborito ko talaga tong sinigang na hipon, guys. Ayan. Diba? Asin. Lagyan ko ng konting namnam, guys. Namnam. Kunti lang. Kunti, kunti lang kasi may ano naman ako. Sinigang. Nagugutom na talaga ako, guys. Lagay ko na po yung ano, guys, oh. Pang sinigang. Ayan natin. Pagsyamin na. Ready na ang aking tanghalian or hapunan. Late na dahil sa lakad, may importanteng nilalakad ang inyong mudra. Maraming salamat po. Thanks for watching. Luto na siya, guys. Kainin ta na.
Ayan na, ayan na. Kain tayo, guys. Kain. Dali na, mga baby. Gigutom na ako. Kain na tayo. Mga Junakis. Kumain na sila kay nagsangag sila kanin. Iniwan ko sila ng pang-snack nila. Iniwanan ko sila ng 100. Kaya may pang-snack sila. Bago ko maalis, iniiwanan ko yan sila ng pang-snack, mga guys. Para hindi sila magutuman kapag gustong bumili ng ulam o tinapay. Kain tayo. Ayan ulam ko, guys. Sinigang na hipon. Tama lang. Kataas na naman ang aking paa pag kumakain. Diyos ko. Baka mabash na naman tayo. Sarap. Tama lang yung asim. Kain ako. Tapos, kunin ko yung mga hinalay. Sampay ko sa labas. Tapos, pupunta ako sa babaw. Kasi yung kaibigan ko, isa naghintay yun. Nangyaya sa akin na mag-videoke. Eh, nang tanghaling usapan namin, eh, naalala ko may singilin pa pala ako. Maintindihan lang niya yun kasi alam naman niya yung sitwasyon ko eh. Wala kasi sa isip ko. Kain tayo, guys. Ayan, ang laki. 80 pesos lang 1/4 dito. Ang 100. Medyo asim, ah. Wow. Asim. Matamis-tamis kay presko pa. Sama ka, be?
Saan?
Kay Tita Jeje.
Sige.
Amo lang nasuot mo. Ayusin mo ang bayo mo. Hindi na kakain?
Kain muna ako, guys. Guys, alas 4 na. Takpan ko lang to kay alis kami ni Biba Loves. Takpan ko lang muna yung ulam. Tapos may bigas, oh. May nagbinta sa akin ng 100 to, guys, 100. Kay gagamitin niya daw ang pera bininta sa akin. Oh, di ba? Ang puti-puti, guys. Binili ko naman, kawawa naman kasi panggasto daw nila. Eh, di, binili ko na lang. Kawawa naman din kundi may bigas na rin ako. Oh, ayan guys, alis muna kami.